Ayun guys, oh, ang lungkot-lungkot niya. Kasi nagpapabili siya nung bisikleta, yung dinrawing niya doon sa kanyang board. Oh, napakalungkot, grabe. Bilhan ko daw siya ng ganoon, oh. Oh. Ayun daw yung pera niya.
Yung pera daw niya.
Napakalungkot, grabe. Hindi ko naman mabilhan kasi pag nagbisikleta, di hindi na maglalakad. Hindi na matututo. Grabe lungkot niya, oh. Tatampo. Panay lingon sa kanyang board, doon sa dinrawing niya. <laughs> Nilalapag niya yung kanyang pera, pambili daw, oh. Nakita niyo naman yung ano niya, oh. Nakalagay pa, food cart.
Mayroon pang ano na tao.
Meron pang tao. Meron pa siyang tao, nakasandal doon, oh. Malay ko dyan kung ano yung pinabibili na yan.
Tapos may ganyan pa oh doon. Diba?
Meron pa nakalagay na okay. Na. Grabe ang tampo niya, oh. Oh, panay ang lingon doon sa ano niya. Bakit daw hindi siya binilahan? Hindi ko naman alam kung ano ang bibilhin kong klase. Grabe ang lungkot niya, oh.
Kala ko ano na.
Sobra. Sobra ang lungkot. Bakit po, Mama? Ha, Mama? Why? Next time na lang. Eh, kulang man iyang pera mo. Yayaan lang. Ay, kamahal ng bisikleta. Oh, ilan yan? Ilan? Oh. Ay, sus. Kahit ayusin mo pa iyan, ay alam magagawa yan, pera mo't kulang iyan. Oh. Pumunta ka doon sa Friday, yung kaibigan mo, baka sakali bigyan ka bisikleta. Ano, kahit pinaglumaan, ha? Sabihin mo, bisikleta ka mo, ano? O, sabihin mo ha, sa Friday ha. Di ba magkikita kayo ng kaibigan mo? O, di ba magkikita kayo ng kaibigan mo sa Friday?
Hmm.
O,
Kasi yun ang sabi ng ano eh.
sabihin mo, bisikleta na lang po, kamo, bigay mo sa akin, ano? Kasi walang pambili ng bisikleta si mama, walang pera. Ha? Okay? Pagpunta nyo doon, ha? Sa Friday, ano? O, sabihin mo, bisikleta, ha? Ha? At tayo ay walang pambili ng bisikleta dahil ikaw ay magbibisa. Gagawa tayo ng bisa, ano? Magbabayad tayo. O, uunahin mo pa ba ang bisikleta? Siyempre ka na, ha? Okay? Okay? Tabi mo na yung pera mo.
Baka saka, ay, anong gagawin ko kung iiyak ka? Darating ang bisikleta mo kung ika'y iiyak na ganoon. Ano iyan? Opo. Ha? Ganoon na lang, ano? Kausapin mo yung friend mo, ha? Sa Friday, ano? Sabihin mo, bisikleta nila, ibigay sa'yo, ano? Ay, walang pambili ng bisikleta ang mama, ha? Wala tayong pira, ano? Oh. Ganoon. Oh, oo, oo. Dahil, saka na. Sabihin mo doon. Oh, ano? Oo, oh, sige, ha? Huwag nang tatampo, ha? Opo. Okay, good. Good. Ha? Doon saka na, ha? Good na? Okay na ako.
Bye. Flying kiss.
Thank you for watching. Thank you po, ma.
Oh.
Bait yan eh.